Hello mga manay! At dahil maulan ngayon, walang tigil yung buhos ng ulan dito sa amin. Alam ko sa ibang lugar din. Kaya naman naisipan ko magluto ng sotanghon kasi kapag malamig ang panahon, anong masarap kainin? Siyempre yung may mainit na sabaw. At eto na nga, nakaready na yung mga kailangan natin gamitin. So meron tayo ditong chicken breast. Ito yung gagamitin natin sa sotanghon. Then yung paglulutuan natin, yung panggisa sibuyas at bawang. Sotanghon natin, kukulangin pen kaya dadagdagan ko yan. Dahil wala akong makita na dahon ng sibuyas, ito ang gagamitin ko, dahon ng sili. Ang sarap din nito mga manay. So tara, mag-start na tayo. Siyempre, una natin gagawin, magpapakulo tayo ng chicken breast. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Dinamihan ko ng tubig kasi itong tubig na to, ito na rin yung gagamitin kong pangsabaw mamaya sa sotanghon para malasa. Ayan. Then, takpan. Hayaan muna natin yan dyan. Hindi rin pala pwedeng mawala mga manay ang pugo o kaya itlog na nilaga sa sotanghon. Yung ganito, 24 pieces, 80 pesos na mga manay. Grabe ang mahal ng pugo sa supermarket. Dati magkano lang to. Eh, gustong gusto to ng mga anak ko, kaya maglalaga tayo. Lagyan natin yan. Paborito kasi to ng mga bata. Kaya lagyan natin. Papakulan lang natin yan ng mga at least 7 minutes lang. Tapos hayaan lang natin yan sa mainit na tubig hanggang sa tuluyan siyang maluto. Siyempre, takpan natin. Ayan, kapag kumukulo na, tanggalin natin yung mga lumulutang na marumi na yan sa ibabaw. Hindi natin yan kailangan isama sa pansabaw natin mamaya. So, huwag niyo po yan isasama. Gamit kayo ng salaan o kaya sandok na makukuha niyo yan. Yan, yung mga puti-puti na yan. Kasi impurities yan mga manay. Malansa yan. Then, takpan. Hindi ko na siya tinimplahan ng asin, paminta kasi titimplahan naman natin yan mamaya, yung sabaw. Check naman natin itong pinapakuluan natin o nilalaga natin na pugo. Nako, saglit lang to dun sa dalawang batang maliit. Maya-maya okay na rin to. So ayan, pwede na tayo mag-start magluto dahil tapos na ako maghimay ng ating pinalambot o pinakuluan na chicken breast at yung ating itlog ay nabalatan ko na. So gaya ng sabi ko nga, gagamitin ko tong 32 cm na shallow casserole na pang everyday use mga manay. Pwedeng pwede talaga pang araw-araw. Napakaganda neto. At sa mga gusto mag-order neto online, limited stock lang po ito. Ilalagay ko po yung link ng aking page sa baba para pwede kayong mag-order. Ayan o. Napakaganda talaga. So excited na ako.
Ayan. So, bago na naman yung ating paglulutuan. So, yan, mainit na. Maglalagay tayo ng konting oil. Yung mga ganitong pan, mga manay, hindi siya malakas sa gas kasi mabilis po itong uminit. So, medium and low lang, pwedeng-pwede na. Then, pagsasabay na natin, igisa yung sibuyas at bawang. Para sumasabay na rin siya sa pag-init ng ating pan. Igisa-gisa lang natin na maigi para lumabas yung aroma niya. Madali lang naman lutuin ng sotanghon, mga manay. The best din to na kainin lang ng eto or pwedeng ulamin. So yung mga anak ko kasi mahilig sa pugo. Ayan. Malamang sa kanila kulang pa to. Then habang ginigisa natin to, isasabay ko na rin yung hinimay na chicken breast. Pwede kayong gumamit ng mga buto-buto ng manok, mas malasa po yon. Pero kung gusto nyo ng ganito, wala siyang halong taba, chicken breast yung inyong gamitin. Then titimplahan ko to ng paminta at konting patis. So mga half teaspoon or kung gusto nyo padagdagan nyo pa, nasa inyo. Bango. Then ang ating pampalasa, patis. Kung ayaw ninyo ng patis, pwede naman po ang asin. Ayan. So kapag nagisa na natin, isunod kagad natin yung pinagpakuluan kanina. Kaya wag niyo pong itatapon yon. Para masarap talaga ang ating sotanghon. Then, hayaan muna natin yan na kumulo. Mamaya natin babalikan. Ayan, kumukulo na. Bango. So, pwede na natin ilagay muna yung pampakulay. Kasi ang sotanghon ay may kulay, di ba? Para buhay yung kulay. Maganang kainin ba? Kasi kapag hindi natin nilalagyan ng aswete, malungkot. Then, maglalagay ako ng chicken cubes. Isang piraso, optional lamang po yan. Kung ayaw nyo, pwedeng wala. Sasabay na rin natin itong sotanghon. Bali, ano siya mga manay? Apat na ganito yung gagamitin ko ha. Ilang grams ba to? Lagay ko muna. Ang nakalagay dito, 1 point... Ano, walang grams na nakalagay. Basta yung ganitong kaliit na nabibili sa palengke. <laughs> Wait.
Dahil konti lang naman kami dito sa bahay. Pero masarap sa sotanghon yung masabaw eh. Pwede niyo pa yan dagdagan. Yung ginamit ko nga pala na chicken breast, nasa ano lang yan mga manay, di ko naman inubos lahat kasi yung kalahati gagamitin ko sa ano, sa macaroni salad. Nagre-request yung mga kasama ko rito. Kala mo Pasko na eh. Maka-request eh. Namimiss na daw nila. Ayan. Then, ilagay na rin natin tong nilagang, ang tawag dito ate? Pugo.
Maliit ba yung ibon nito?
<laughs> Oo, maliliit na ibon. <laughs> Maliit daw na ibon. Bango na. So, pakuluan lang muna natin bago natin last ilalagay itong dahon ng sili. So, yung iba alam ko, ngayon lang makikita ito na ginagamit, pero mga manay, pag na-try po ninyo, ang sarap. Ang bango niya. So, hindi ko natatakpan. So, tikman na muna natin para kung dadagdagan. Sarap. So, maglalagay ako ng asin. Then, ang panglas natin, itong dahon ng sili. Pwede po ang dahon ng sibuyas ha. Wala lang po akong makita ngayon. Dahil nga tag-ulan, siguro nagkakandabulok yung mga ganon. Kaya ang hirap makakita. Kaya ito na lang. May mga tanim kami ritong sili. Kaya pinagtatanggalan ko ng dahon. Then, eto na. Gagawin natin, patayin na yung apoy at kusang maluluto na yan. At ready ready nang iserve ang ating sotanghon. So, ayan na, excited na. Unang titikim. Siyempre yung nagluto. Nakailangan ko pala ng tinidor. <laughs> Tinidor muna, nak. Ayan. Habang mainit-init pa. Lagyan din natin siyempre ng ano, pinaka-noodles niya. Ang bango ng ano, ang bango ng dahon ng sili, mga manay. Bagay na bagay dito. Lagyan natin ng egg. At dahon ng sili. So tara mga manay, kain po tayo. Sarap. So yung may noodles. Excited na yung nanonood sa akin. So muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Subukan nyo tong ating sotanghon na may dahon ng sili. Sigurado magugustuhan po ninyo. Panalo.
Sarap. Bagay na bagay ngayong maulan. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Kaya naman tara, kain po tayo.